After netong mga tuxedo koi na to, Otit, ano pa yung mapapakita natin dito sa farm mo?
Meron tayong ano dito, panda.
Panda.
Dwarf blue panda.
Saan dito, Otit? Daming gapi dito, mga Otits, pag pumunta kayo.
Dito.
Kung ang mga aso, mga Otits, merong Shih Tzu. Yung mga asong hindi lumalaki, Otit.
<laughs> Yes, meron, meron.
Ang gapi meron din, Otit, no?
Dwarf blue panda. Meron tayo.
Pwede ba natin iangat dito, Otit, sa show tank para makita ng mga kotit natin? Ayan, teka, huliin lang natin, mga Otits. Ang Dwarf Blue Panda. So ito, mga pang-auto, Otit.
Pang-auto to. Mga breeders na rin. Uy, tumalo na.
So sa mga magtatanong or sa mga bagong viewers, sa mga bagong papasok sa hobby, etong gapi na to ay hanggang dyan lang ang kanilang paglaki. Ito medyo maliit-liit pa pero lalaki pa ng konti to.
Konti lang.
Konti lang.
Hindi na ano, parang almost ano na sila eh, nasa maximum size na nila eh. Almost lang.
Pero hindi katulad nung kaninang female na dem, di ba?
<laughs> Oo.
Hindi ganun kalaki.
Oo.
Hindi na lalaki ng ganun.
May ano talaga sila, ito may hangganan talaga yung ano. Dwarf talaga, maliit talaga sila.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Mayroon tayong Miracle Potion, Titonomics Fish Food at vitamins para sa mga guppy fish nyo. Check out na, shower! Tapos naman ang Dwarf Panda, mga otits, anong meron tayo dyan, otit?
Dito meron tayong mga Silverado, albino Silverado, red tail. So, yun.
Eto, mga gawa mo ba to, otit? Or
Oo, mga sarili ko ng ano to. From ano siya, meron akong pinagkunan na strain. Tapos lumabas to, sinalik ko lang hanggang sa ngayon yan. Ano na siya. Ang ano lang sa ano, sa albino, kaya ganun yung presyo ko. Di naman sila sobrang taas. 300 pesos, ano pa rin sila. Nasa decent price pa rin na mura. So masasabi mo pa rin na mura. Unlike sa ibang breeder. So kaya naman ganun yung presyo ko. Unlike doon sa ibang strain ko dito, Yung mga black eyes, mahirap kasi paramihin yung ano, OTT.
mga black eye?
Yung mga albino. So, yun yung ano nila. Presyo ko, 300.
Ayun. Siyempre, may mga bago tayong viewers na makakanood nito. Bakit? Baka mamaya ma-discourage sila. Ay, ayoko na nga mag-albino. Bakit mahirap paramihin, otit?
Ano, kinakain kasi nila yung fry nila. Pagka hindi mo makuha agad yung fry, mamamalay ka na lang, yung buntis mo na albino, nanganak na pero walang fry. Ang ano nun, nakain na nila. Yun yung isa sa dahilan kung bakit mahirap paramihin.
Cost. Ay, dapat itong hobby natin mga otis, itong katulad nitong paggagapi, dapat ano siya, ituring natin siyang hobby talaga kasi nangyari na to sa ibang hobby katulad otit ng manok, kalapate, kuneho, yung mga rabbit, tapos mga daga. Na kapag mataas yung demand sa market, maraming nagdadatingan, maraming gustong pumasok. Pero kapag bumaba na yung market ng kung ano mang hobby papasukan natin, eh bigla silang nawawala. Kapag hindi nila tinuring na hobby to, syempre, ano to siya, yung parang lahat sila gusto na lang pabayaan yung mga alaga nila, yung mga isda nila, napapabayaan na.
Kita lang.
Kapag hindi mo tinuring na hobby. Pero pag tinuring mo na hobby, kahit mababa yung presyo ng gapi sa market, eh talagang focus ka pa rin sa pag-aalaga kasi nga hobby nga eh, no?
Oo. Oo naman.
No?
Wag natin gawing ano, kumbaga wag natin pagbasehan ng pagkakitaan sa pang-araw-araw. Hobby lang.
Hobby lang.
Extra income.
Oo.
Yan ang pinaka the best way.
Para hindi tayo masaktan bandang huli.
Para kung bumaba man yung market, edi okay lang. Eh, kumbaga hindi ka naman ano eh. Yung kumbaga yung pinanggagalingan ng pagkain mo, hindi naman lahat nakatuon dito eh.
Kasi ultimo, mamigay ka lang ng gapi, magagalit yung iba, ba't mo pinamimigay? Ba't mo pinamimigay?
Oo, may ano lang, meron time talaga na bigla na lang magbo-boom ulit yan, bigla magmamahal ulit, doon ka na lang bumawi.
Eh, oo. Oo. Kasi, di ba katulad yung ibang breeder, ba't mo pinamimigay yan? Kasi, yung ibang masasaktan, kasi gusto nila magbenta. Pero, syempre, kaya nga naging hobby to eh. Para dumami tayo sa hobby eh, di ba?
Oo, like nung ano, no, like nung unang vlog mo sa akin na, nung nagpapa-free salok ako, di ba?
Oo.
O bumili ka isang pair, may free salok ka.
Oo, ayun, may prisalo ka.
Maraming nagalit, maraming nagsasabi doon ng mga breeders na binababa na yung ano, presyo ng betta.
Basher.
Who cares, di ba?
Oo.
Trip ko yun eh.
Oo.
Hobby ko yan eh. Gusto ko magpasaya ng tao eh, di ba?
Oo, di ba?
Yun yung goal ko doon.
Yun ang importante kasi.
Makapagpasaya, ganon. And then, hindi ko siya talaga para pagkunan ng pangkain sa pang-araw-araw.
Pero hindi naman kasi tayo hipokrito mga otits.
Hobby lang. Oo.
Sino bang hindi gustong bumenta, di ba?
Oo naman.
Lahat tayo gusto magkapera, di ba? Pero hobby nga eh, hobby. Kailangan marami tayo. Mas masaya, mas marami tayo.
Ano na lang, kumbaga, bonus na lang kung may kita.
Bonus. Oo.
Oo, yan.
Kasi wala namang hindi may gustong kumita, di ba? Pare-parehas tayong gusto kumita.
Oo.
Kaya nga si Otit nagbebenta. Eto, ano to, Otit?
Ito ay sarili ko nang gawa to.
Oo.
Ang tawag ko sa kanya is Albino Silverado Koi.
Albino Silverado Koi.
Oo. So, from ano siya, from Silverado Red Tail and tawag nito, Albino Koi.
Oo.
So, pinagano ko sila. Years din eh, bago ano eh.
Ito.
So, last year wala pa to. Ngayon lang, isang taon din. Last year ko to, ano, oo.
Naging stable. Gano'n na siya ka-stable ngayon, Otit?
Nasa around 60%. Hindi pa siya ganun ka ano.
60%.
May mga lumalabas na may koi pero hindi silver yung katawan, mga ganon.
Oo.
60% yung kuha niya, yung makukuha mo sa kanya once na mag-breed ka. Itong strain na to, may mga nakakuha na sa akin, yung mga nagwo-walk-in. Kasi nga, pag nakikita nila dito, although di ko pa naman ina-out yon, di ko pa officially na inaano, nakikita nila na bago sa paningin nila and nagagandahan din naman. So, yun yung mga nakakuha nito, yung mga naunang batch. Siguro mga around 10 trios na yun, na-out ko nito. Pero ngayon, officially, i-out ko siya. So, pero limited lang din ang ano niya. Ang nasa akin, para mga nasa around more or less 10 trios na lang din.
Pero Otit, eto malaking tanong dyan, magkano?
Pag presyo na pinag-uusapan, so ayun, nandun pa rin kasi ako sa hobby eh. Hindi ako para mag-breed and magpayaman eh. Dahil dito, di ba? Hindi siya ganun kataas. Nasa decent price pa rin siya. Binibigay ko siya ng 500 to 400 per trio.
Trio. Trio.
Oo.
Meron tayo dyan, Otit.
Meron tayo dito feeder. Yan. Bata pa siya. Hindi pa ganun kalaki yung mga tenga. Ano pala kasi ito eh, nasa 3 months pa lang eh. Going to 3. So, oh, pag mga nasa around 5 months na sila, 5 to 6 months, doon mo na makikita talaga yung ano nila.
Pero lalaki rin, no, Otit?
Yung matatawag mo na na parang full grown na yung tenga nila.
Pagka Dumbo ear talaga.
Oo, Dumbo yun talaga. Ito kasi ano pa lang, bata pa kaya hindi pa ganun ka ano. Bale, selected na to. Sinelect ko lang siya from the others. Nag-base lang ako sa color nila. Doon sa body, yung silver na body. Platinum. Then, dito na lang palalaki yung tenga.
Kasi ako, mga Otits, sa mga napuntahan ko rin, tsaka nakahawak na rin ako ng P-Dirt dati, di ko sure about dun sa Super Dumbo ear, sa S-Dirt na sinasabi nila. Kasi parang pag fully grown talaga, yung mga ano natin, P-Dirt natin, is lalaki talaga yung tenga nila. So comment down below kayo kung tama rin ang aking ano, kasi yung mga napuntahan natin breeder, na nakita ko rin, na yun ang maganda pag napunta sa mga breeder.
Oo, yun ang
Palihim kang nakakasipat ng mga idea. Ayan. So ito mga Otits, yung binebenta ni Otit, medyo maliliit pa, pero kayo na mag-groom, kayo na bahala mag-groom.
Oo, kayo na magpalaki. Lalaki naman yan.
Magkano presyo ng P-Dirt natin, Otit?
200 per trio.
200! Tumataginting.
Tumataginting na 200 lang per trio. Yeah.
Ayun mga Otit, dito na nagtatapos yung vlog natin at maraming maraming salamat at nakapag-update ulit tayo dito. Parang yearly na lang, Otit ah.
<laughs> Oo, okay lang yan.
No. Salamat, Otit. Otit, shoutout, baka may mga gusto kang shoutout dyan.
Shoutout sa mga ano, sa mga tropa dyan sa hobby na ano, pinaka OG ko. Sila ano yan, sila Nico Cesar, taga Biñan na ngayon, nasa Biñan. Biñan or Carmona, si parang JR, Nasa Dubai.
Ingat, Otit.
Yan. Tsaka si Boss Alcid Flores. Nasa Guimaras na, alalayo na nila. Nasa sa malalayo. <laughs> Eh, yung mga OG ko sa ano, sa oo, mga ganyan.
Mga OG talaga. Mga master mo. Ito yung nagturo sa kanila. Eh, sila yung nagturo sa'yo.
Sila nagturo, sila nang hikayat, sila ng budol. Mga ganun.
Kaya yon mga Otit, sa mga nanonood dyan, comment kayo kung saan kayo para alam namin kung saan nakaabot tong video na to. At syempre, kahit nasan man kayong lupalop, pupuntahan at pupuntahan namin kayo kung nasan man kayo. Patuloy pa rin tayo sa journey natin mga Otits at patuloy pa rin tayo sa pag-aalaga kung ano mang alaga nyong isda dyan. Pagpatuloy nyo yan. Balang araw mga Otits, eh, uusbong at mag-ano ulit yung tinanim nating punla. At Otit, sa kanila pwedeng makontak if ever may mga gustong bumili ng gapi mo.
Pwede nyo akong kontakin sa page, Casey Beta. Casey Beta lang yung sa page ko. Pero bago kayo mag-walk-in,
Message mo na.
message mo muna ako kasi minsan wala ako dito sa bahay eh. Sure!